Ayan.
Gusto ko lang sabihin sa inyong dalawa na sobrang pogi nyo sa personal. Oo, pogi talaga kami. Kaya nakikiusap ako sa mga kakampi ko. Gusto kong umalis tayo ng Araneta na pangit lang, pero nanalo.
Team Payaman, Cong, ano, chance mo na to kasi medyo last time, corny ng laban, panalo ka agad.
Ay, ano ngayon?
Corny naman kung manalo ulit kami, so
They know how it feels to lose it.
Puro patawa.
Ang tingin sa atin, nagpapatawa tayo sa loob ng court. Wala ako, wala akong naalala, wala akong naalala makakatawa doon, ano?
Pero ngayong gabi, kayo ay luluha.
Sana this year, manalo naman kayo.
Tingnan natin, may the best team win. Humanda na kayo. Sa